Nako, yung mga nagpa-park sa parking slot ha, ng mga persons with disability, kahit hindi naman P W D, alam nyo bang pwede kayong managot sa batas? Alamin sa N B I, nako, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Ginamit ang parking slot for persons with disability kahit hindi naman P W D. Nako, bawal ito. Para sa may mga mayroong sasakyan, ang parking slot ang isa sa mga kadalasang problema sa tuwing mamamasyal, sa mall man yan o sa iba pang lugar. Pero paano kung nagparking ka sa P W D parking slot? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Ayon sa Republic Act number seven two seven seven o ang Magna Carta for Disabled Persons, hindi maaaring gamitin ng mga hindi miyembro ng sektor ng persons with disability ang parking slots na nakareserba para sa may mga kapansanan. Nakasaad din sa batas na mahigpit na pinagbabawal ang pag-reserve o pag-aari ng parking slot, lalo na kung ito ay pampubliko. Ang sinumang pasaway ay maaaring pagmultahin ng limang libong piso hanggang limampung libong piso. Tandaan, ang parking slot ay first come, first serve at hindi tamang ito ay ipareserve. Lalong hindi tama na angkinin ang parking slot na para sa may mga kapansanan. Huwag ka nang pasaway para hindi ka masabihan ng, nako, bawal ito.